Speaker Martin
Oh, eto na. Finally, nasa mainstream media na. Mainstream! You are late. Ha? Bakit? Ngayon lang yan lumabas sa mainstream media. Nagtatanong lang po, hindi ko po kayo pinagbibintangan ha. Kasi pinagpiestahan na sa main, sa social media, sa mga vloggers, etong video na ito. Why only now? Nagtatanong lang po. Hindi, ako ba pwede rin rin magtanong sa media? Kasi baka sa politiko bawal, sa media pwede ba ako magtanong? Tanong lang po ha.
Romualdez ng isang O F W sa Japan na supporter ni Vice President Sara Duterte.
Hmm.
Nang makita ng O F W si Romualdez,
Sabi ni ano, Rosaline Robinson, Coach Oli, boses ng pera. <chuckles> Ah.
nagbow siya at kinamayan pa ang House Speaker.
Oh.
Pero hindi na niya binitawan ang kamay ni Romualdez. Saka
Oh, galing oh, galing na pa hindi na niya binitawan ang kamay. Eh, siyempre. Ah, hmm.
nagbuklat ng notebook ang O F W na may nakasulat na "Please support V P Inday Sara Duterte." Natusok pa nga si Romualdez ng maliit na Philippine flag na hawak ng O
Ako ako hindi, ako is ano lang ah.
F W.
Ako ay simpleng tanong lang ha, balik natin. Nagkataon lang ba? O talagang pag weekend wala kayong updated na balita? Kasi nakakapagtaka, laos na sa social media, ngayon nyo lang binalita. Ah, iyan po kasi yung mga sinasabi sa atin na hindi ko po pinagbibintangan ng News five or kung ano. Ito po ay tanong ng bayan na kayo ay tumahimik. Ang mainstream daw tumahimik. Ngayon, merong ganitong balita na parang huli. At ang tanong, Coach Oli, ibibigay ko rin sa inyo yung tanong, hindi ko rin alam. Hindi ko rin masagot eh. Hindi kaya ayaw nilang ilabas yung video, pero kumalat, nag-viral, nagkahiyaan na, so kailangan mag-damage control yung grupo ni Romualdez. Gamitin yung sitwasyon na yon na imbis na kakahiyan, gaw-, gamitin yung sitwasyon na yon na parang maganda pa yung reaction ni Romualdez. Gaya nga ng ipinakita ko sa inyo kanina na reaksyon ni Rendon. Galing, ano? Kumunik. Ah, di ba?
Oh. So ito ba, pagpapalabas ng balita na ito, this is just a matter of damage control? Or, isa pang tanong, ang media ba, pag may nakitang balita, kailangan munang tanungin ang politiko, ilalabas ba ito o hindi ilalabas? Nagtatanong lang kasi hindi ko alam eh. Wala naman ako sa mainstream media. So, kung may mga ganong transaction, o ganong ano na lang, communication, wag transaction, pangit nung com- <laughs> transaction. May ganong communication na, oh, ito may video kaming nakita, nagba-viral. Ilalabas ba namin? Ibabalita ba namin? Or, hindi na kailangan magtanong ang mainstream media, ibabalita agad. Eh ako nagtatanong lang. Ha? Kasi dalawa lang yun. It's either diretso balita sila pag nakuha yung balita, or tatanungin muna, pwede ba ito ilabas o ilalabas ba ito o hindi? O ano bang, ano sasabihin namin dito? Anong narrative dito? Ah, hindi, I'm not putting words into your mouth. Nagtatanong ako, ah, which is which? Alin doon sa dalawa? Kasi definitely, it's, it's improbable to the very least na hindi nakarating tong balita sa inyo agad-agad. It's improbable. So kaya, meron akong tanong na ganun. Meron bang tanungan munang nangyayari bago maglalabas ng balita? Tanong lang naman. Baka naman sa media pwede magtanong, naiintindihan nyo ang mga kapwa nyo mamamahayag. Hindi man ako mainstream, pero alam kong alam nyo, karapatan magtanong. Kasi medyo kakaiba to eh.
Maliit na Philippine flag na hawak ng O F W.
Saan yung camera? Speaker, Speaker Love Inday Sara.
Oh.
Bago bumitaw ang kanilang mga kamay, hinalikan pa ng O F W ang balikat ni Romualdez.
Ay, mahal na mahal naman niya si Romualdez eh. Diba? No bad intention. Sabi ni Garsky, pag tungkol sa admin ngayon, kailangan may approval. Oh my golly, wow. Totoo?
Nakangiti naman ang House Speaker. Sa hiwalay na statement ni Romualdez, sinabi niyang dapat nating suportahan at galangin si V P Sara, gaya ng pagrespeto at pagsuporta sa Pangulo at sa iba pang opisyal ng gobyerno.
Maganda. Maganda yung sinabi ni Romualdez, basta totoo. Ganun lang naman eh. Ha, magaganda ang mga statement ng mga politiko basta totoo. Kasi, eh, tama naman daw, suportahan dapat si Sara. Ah, sana sabihin mo rin yan sa mga kasamahan mo sa Kamara, tama, suportahan si Sara. Pero may kadugtong eh, no? Laging may kadugtong. O, alam mo naman mga speech ngayon ni Romualdez, kailangan nababanggit si Marcos. O, ulitin ko ha, I think kung suggestion niya ng political analyst niya, ako hindi po political analyst, hindi po ako matalino. Pero sa tingin ko mali. Bakit? Kasi lagi siyang, parang wala na siyang sariling identity kung hindi Marcos. Di ba? Halimbawa, Sara. Anong identity ni Sara? Sumusugpo ng uh, mga makakaliwa. Duterte. Oh, eto, nakabuntot kay ano? Nakabuntot kay Marcos. Tagapagpatupad ni Marcos. Marcos, Marcos, Mar wala siya, wala siyang sariling identity. Marcos. Eh, dinugtong niya na naman si Marcos. Eh, wala. Puro ka Marcos, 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 Marcos.
Matatandang nagkairingan sina Romualdez at V P Sara matapos alisin ng Kamara ang inihinging six hundred fifty million pesos na confidential funds sa ilalim ng Office of the Vice President. Mga kapatid,
Eh. So sana nga, ulitin ko ha, eh, oo, let's always give a chance. Malay natin sa two thousand twenty-four, magkasundo na sila, magtulungan sila sa pagsugpo ng mga makakaliwa. My opinion, to- totoo man to or hindi, sana magkatotoo. Yun lang naman. Ha? Hmm.